Sir Nap, magandang hapon.
Magandang hapon po, ah, Sir Idol Tulfo.
Gusto niyo po magbigay ng salaysay, paano ba nangyari?
Bag bago pa po yung video na yun, mer mer meron pa pong nauna. Ang nauna po nun, Sir, Sir Tulfo, traffic po kasi. Ngayon meron pong bakante na na pwede pong umabante na si Sir Palma. Eh, hindi po siya umabante.
Okay. Okay.
Then natapik ko po yung top box niya kasi po nabu- bumubusina sa akin sa likod yung mga ibang motorista na para makaabante na po.
Okay.
Ngayon po, ang sabi po sa akin nung nakamotor na dilaw, bakit? Pulis ako, ito baril ko, itinutok po sa tiyan ko. Nakatutok po sa tiyan ko yung baril, Sir Tulfo eh. Yung sa video po, yung video po na nakikita nyo, huli na po yun eh. Mas grabe po yung nauna eh. Pagtutok sa akin sa baril, bitu- tinutukan din ako sa ulo dun eh.
Okay.
Kinuha niya yung helmet ko, pilit niya pinahuhubad yung helmet ko, ginawa niya. Kinabit niya yung helmet ko, ginanong-ganon sa, sa mukha ko yung helmet. Eh, pilit niya, pina, sabi niya, nagsasabi siya na minumura ko daw siya.
Okay. Pinahubad.
Pero hindi po ako nagsasalita dahil nasa-shock na po ako sa kanya noon eh. Pagkapit po sa helmet ko, sir, imbis na tanggalin niya, kasi pinatanggal niya sa akin, inungudgod niya yung mukha ko doon sa motor ko. Ginaganon ganyan, ginaganon, gumaganon-ganon po ako. Hawak-hawak niya. Hindi niya po intensyon tanggalin yung helmet ko. Kasi pinatanggal niya sa akin eh.
Pero nagpakilala siyang pulis. Sabi niya, pulis ako, ba't mo ginawa sa akin yon?
Nung una po, yun po.
Okay.
Hanggang sa, yung nakita po sa video, mga kalagitnaan na po yun.
Ah, matagal po yun. Wala pong umaawat eh, takot.
Ano? Opo, may baril. May baril po kasi, kasi siya eh. May nakatutok sa, sa tiyang, na, nakatutok sa tiyang ko, tsaka sa, ginanon niya sa akin sa ulo ko, ginanon sa akin, no, tas binaba niya ulit.
Dumating yung dalawang pulis na naka-uniforme sa eksena. Anong sabi ng dalawang pulis?
Yung, yung dalawang pulis po, sir. Buti nga po dumating yun eh, dahil, kung di dahil doon, hindi po matitigil si, si, uh, yung, yung isang pulis eh.
Ang pangalan po ng pulis na nasa video na abusado ay si Police Staff Sergeant Romeo Palma, District Intelligence Section ng Manila Police District. Again, Staff Sergeant Romeo Palma. Salamat po kay N C R P O Chief uh, Brigadier General Anthony Aberin. Siya po ang nagbigay ng pangalan sa amin at ng report. Dumating yung dalawang pulis na naka-uniforme,
Opo. Tapos yung pagdating po yung pulis na yun, parang kumuha yata ng posas yung dalawang pulis.
agad-agad inaresto po kayo?
Opo, dahil sabi po ni, ni Palma.
Ano raw kaso mo?
Hindi ko po alam. Ay,
Basta't pinusasan ka lang sa utos ni Palma.
hmm.
Major Ines, magandang hapon. Kahapon nag-usap po tayo, Major Ines. Sabi ko sa iyo, by five o'clock, ibigay mo yung report. Pero hindi mo binigay sa mga tao ko. Ba't ka nag-aalanganin pa rin? Kung di pa kami tumawag, Kay N C R P O Chief, i-hold back mo pa rin yung information. Ba't ka ganon, Major?
Sir Raffy, pasensya na po kayo. Tumawag po ako doon para impormahan po yung inyo pong staff tungkol po doon po sa aming advice. At uh, gusto ko man pong sundin yon, pero may pumipigil po sa atin dito na memorandum circular po ng NAPOLCOM. Ang uh, sa akin po, gusto ko pong uh, makipagtulungan sa inyo para sa tulad.
Memorandum Circular ng NAPOLCOM, pakibasa nga po sa amin yung Memorandum Circular ng NAPOLCOM at uh, gusto ko pong makita at padala niyo po kami ng kopya niyan.
Yes po, ito po yung uh, NAPOLCOM Memorandum Circular two thousand sixteen dash zero zero two po. At doon po sa uh, protocol ng release po ng information involving P N P personnel. Ang nakalagay po kasi doon, meron pong mga dapat pong sundin at hindi po dapat gawin.
Ano po yung mga hindi dapat gawin?
Kung kaya, Sir, Sir, Sir Raffy, pasensya na po kayo. Sabi po dito, observe the P N P people's freedom of information and other policies releasing information. Number two po, observe the constitutional right involved personnel, including the Data Privacy Act. At number three po, release information based on the result of investigation and other facts po. At kaya po kami nakapag-release na po ng information kasi meron na po tayong na-charge doon sa tao. At doon po sa administ- administrative sanction, Sir Raffy, nakalagay po rito kung sakali pong iba-violate ko dito po, ako po ay mananagot po dito na meron pong severe penalties. Kaya gusto ko man pong, gusto ko man pong sumunod doon po sa yon, ay meron pong umihimpil dito.
Pero are you aware that there's such a thing as F O I, Freedom of Information Act? Kayo po, nasa public service kayo, kayo po yung mga pulis na kumukuha ng blotter, kayo po ang uh, pinupuntahan ng taong bayan pa- para magreklamo, and those blotters should be open to the public. And ibinatter nyo yung nangyaring insidente sa kalye na kung saan naaresto itong tao at of course nilagay nyo po sa report niya sa blotter ninyo, eh dapat merong access ang publiko tungkol doon sa blotter na yon. Pero hinuhold back mo because kabaro mo. Pero kung ang nang, kung baliktarin natin pangyari, civilian ang nang abuso against sa policeman, bugbog sarado na si civilian at sigurado ako ipinarada nyo na sa media, katakot-takot na media na sa paligid at pinadamit nyo na siguro ng kulay orange yung suspect na civilian. Yun po yung ibig ko sabihin.
Proceeding po tayo from the first episode muna. Uh, there are always claims that may data privacy, hindi namin kailangan, eh, hindi namin kailangan at hindi namin pwedeng ilabas yung detalye ng suspect dito. Uh, I think that's a mistaken appreciation of our Data Privacy Act, Senator. Uh, malinaw po dun sa Section twelve E ng Data Privacy Act natin na kapag yung data mo is to be used for the in order to achieve public safety or in the fulfillment of a legal duty, pwede pong ilabas, pwede pong i-process yung information.
Dito po, Senator, malinaw naman, there was a crime and then we're trying to enforce the rights of the victim. May legal purpose po tayo. Plus, bukod pa po doon, Senator, it falls part and parcel sa mga pinapasa po nating bills ngayon sa Senado regarding protection po ng T N V S, where, which this will be very useful for. So sana po nailabas agad, that way na-enforce agad ng ating victim yung kanyang karapatan po.
Narinig mo po, Major. Ako, Major, ang chairman sa Senate ng Public Services. Yung pong T N V S, kasama na po yung rider at consumer, they are under my protection. In fact, nagpapasa ako, Major, for your information, ng bill na kung saan pinoprotektahan ang karapatan ng mga riders at ng mga consumers. Nag-guess niyo po, Major? May karapatan ako kumuha ng information tungkol sa uh, pag, pagwawalang hiya, pang-aabuso against sa mga riders.
Sir Raffy, maraming salamat po doon sa binigay niyong impormasyon sa amin at nirerespeto ko po yun. Actually, Sir Raffy, ito po ay kinonsulta po namin sa legal officer po. Hindi ko po ito sariling ah, desisyon. Kung hindi, ito po ay ah, desisyon po ng aming pong legal officer. Kaya nabanggit ko po sa inyo, ah, sinabi niyo po sa akin alas singko at gusto ko naman pong tuparin yon. At actually po, tumawag pa po ako sa, sa staff niyo para sabihin ko po at kung ano po yung mga hinihingi po sa akin. At pagpasensya nyo na po kung hindi ko po natupad yon at kung meron po akong pagkakamali, katulad po na nabanggit ko, sir, I take po responsibility po, kasalanan ko po yun, sir.
Okay, thank you, Major. Magandang hapon po, Attorney Dinglasan, sir.
Magandang hapon po, Senator, sa inyong mga tagapakinig.
Pwede ba natin masuspindi ang lisensya nito?
Definitely, Senator, pag pinagtagpi-tagpi natin yung ginawa ng pulis doon sa video, eh, patong-patong din po ang problema nito sa L T O. And most probably, ang mangyayari po dito upon com- completion of the investigation, eh, baka po ma-revoke ang lisensya nitong pulis.
Revoke na lang, sir. Akong bahala, sir.
Opo.
Sagot kita, sir. one hundred million percent. I'll be at your back. Tanggalan natin lisensya itong hinayupak na pulis na to.
Yes po, Senator.
Kasi pakakasuhan ko rin itong kasong kriminal eh.
Yes po, Senator. And uh, siguro magiging basis po natin kung bakit natin i-revoke ang lisensya ng tao is if taken all together, talagang improper person po siya to operate a motor vehicle.
Exactly. In the first place, sir, wala siyang helmet. Pulis pa man din siya.
Yes, sir. Yes po, Senator.
Siya supposed to be the law implementer. I-implement niya yung law. Eh siya po yung nag-break ng law. Tapos may baril pa.
Yes po, Senator. Ah, tama po yan. Ah, kung sino po po dapat na nagpapatupad ng uh, batas trapiko, dapat siya po ang unang sumusunod, Senator.
So, so, so attorney, pagtulungan natin, sir, ha, akong nangunguna rito. So paano natin umpisahan yung prosesong pag-revocation ng lisensya nitong abusadong uh, sarhentong si Sergeant Romeo Palma?
To Ang kailangan po namin is the copy of the video and the blotter sa police.
And then, kailangan namin mag-sign yung tao, sir, na nagrereklamo dito sa aming opisina sa Intelligence Division para masimulan na po natin yung proseso. Sir, bibilisan po natin ang due process na ito.
Actually po si ah, Sergeant Romeo Palma is nandito po kasama natin with ah, Major Philip Ines, kaya lang po mas gusto daw po niya na hindi na lang magsalita in regards with this because na aapektuhan din yung family niya. And right now naman po, ah, Senator, meron na po tayong ah, possible admin cases na ifa-file dito against kay Palma, pero for ah, further investigation pa rin po ito. So ito po yung unbecoming of a police officer and grave misconduct.
Okay. Alright. Now, yung sinasabi niya, sige, karapatan niya hindi magsalita na na-involve na yung family niya.
Mhm.
Paano naman itong family ni uh, Sir Ryder Naplim na nagmukhang kawawa, pinahiya, nilapastangan?
Mm.
Sargento Raquel, magandang hapon po sa inyo, sir.
Apa. Hi, Senator Raffy. Uh, good afternoon po.
Okay. Sir, inaresto niyo po itong rider dahil nagpakilala pong pulis, ito pong kasama niyo si Palma, kabaro niyo.
Uh, yes, sir. Apa. Yes, sir.
Unang-una, sir, sana tinignan niyo po muna ang sitwasyon, kinausap niyo po dapat both sides. Hindi porket nagsabi itong isa na pulis ako, kasama niyo ako, arestuin to, agad-agad arestuin niyo without asking the side of the other person na involved doon sa girian.
Uh, yes, sir. Uh, uh, we try to our best, sir, to ano to pacify the situation. Actually, kinausap ko po both sides. Kinuha ko po yung both side ni Sergeant Palma, but uh, since po na si Sir Napoleon po kasi is medyo unruly and medyo aggressive and resisting po siya, uh, hindi po mapacify yung situation because of that attitude po. So, according to Staff Sergeant Palma po, uh, yun nga po, he, uh, he is trying to ano, throw unsavory words to him. At the same time, trying to assault Staff Sergeant Palma po. So, while we are discussing to that matters po, kukunin ko po sana ano, yung side ni Mister Napoleon, but still resisting po siya. So, yun po yung time po talaga na talagang medyo di karoon po ng di pagkakaintindihan po.
Alam niyo naman po, number one, gun ban. Number two, hindi po siya naka-helmet. Ito pong kasamahan niyo. Di ba, sir?
Ah, yes, sir. I understand that, sir.
O,
Since po kasi na i-report po ng concerned citizen sa amin yan, at uh, ano nangyari na po yung part na yon.
nung pagdating niyo pa lamang na siya ay nakasibilyan, okay, at nakadraw yung baril, hindi niyo man lang hinanapan siya ng tsapa o I D to ensure, to make sure na pulis talaga siya. Paano kung na pulis-pulisan lang siya?
Yes. Yes, sir. I, I already understand that, sir. But uh, Staff Sergeant Palma are uh, already know na po. Kasi po kasama po namin siya sa position po sa Tomas Earnshaw po. Kasama po mismo namin siya. Kaya po nung nag-approach approach po kami, na-verify ko po kaagad that he is a police officer. Dumating po kasi kami doon, sir, naabutan namin na nag-uusap po sila. Hindi na po hindi na po namin naabutan yung part na kung saan ni, gin, ano, iniyayanig po ni sir yung helmet, at the same time nagkakaroon ng commotion. Dumating po kami to the exact na location na medyo kalmado na po ng konti yung situation po. So that at that moment, I try to uh, consult Police Staff Sergeant Palma kung ano po ba talaga ang nangyayari. So since na uh, we are discussing to that matters para po mapacify yung situation, si Mister Napoleon still in the presence of us, uniform personnel, uh, doing an, un, uh, unsab- throwing an unsavory words to us, aggressive, resisting, and out of control. So ang nangyari po, hindi po nagkakaroon ng pacification sa uh, situation po namin. So yun po ang nangyari, sir.
Okay, balik na rin naman natin. In the presence of a police officer in uniform, Sargento Palma was aggressive and his gun was drawn. At alam nyo na gun ban in your presence.
Yes, sir. Opo.
Oh, in your presence, dapat hinolster niya yan. He's the one who's out of control.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
You agree with me, Major? Ang sinasabi kasi nito dalawang arresting officer, kasi in their presence as policeman in uniform, unruly daw, out of control daw itong rider.
Ulit po.
And if you look at the video carefully, he wasn't unruly. Hindi siya pumapalag. In fact, gusto niya umiwas. Tinutulak-tulak yung kanyang helmet, ulo, at nakabunot ang baril. So dapat, sir, itong dalawang arresting officer, may kaso din.
Yes, uh, Sir Raffy, uh, tinitignan po natin yun, katulad po na nabanggit ko sa inyo kahapon. Tinitignan po natin kung meron po silang pagkukulang at kung makikitaan po natin yan, hindi po mangigipit ang uh, pamunuan po ng Manila Police District para po isampay yung kanilang uh, kaukulang reklamo laban po dito sa dalawa.
Gusto ko po makasuhan yung dalawa dahil kung hindi, sir, talagang magpe-privilege speech ako, maghi-hearing to sa Senado para hindi na maulit itong ganitong klaseng pang pangwawalangya, pambabastos, hindi lamang sa mga rider kundi sa lahat ng mga mamamayang Pilipino. Kasi ako po bilang chairman, Senate Committee Chairman ng uh, Public Services na kung saan under po sa akin yung mga taga T N V S, pinoprotektahan ko po lahat ng riders. Kasama po sa proteksyon na ibinibigay ko, karapat, proteksyon sa karapatan ng mga riders.
Maraming salamat po doon, Sir Raffy. Nakita po natin yung intention nyo para dito sa ating mga kababayan, lalo na yung ating mga kababayan dito po sa mga kakalsadahan natin. At uh, yun naman po sa amin, ay bukas kami doon kung ano man po yung inyong mga suggestion po sa amin na makakatulong po sa aming organisasyon. Bukas po kami doon at nagpapasalamat po kami doon sa concern nyo para sa ating po mga motorista. Salamat po.
Thank you. Thank you po, Major, sir. So, Major, isama niyo po, Major, yung dalawang arresting officer. Bigyan niyo po ng leksyon kung ano pong pwede maikaso.
Yes po, sir. Patitignan po natin ngayon po, sir. Opo, opo.
At saka, they have to undergo training and seminar. Yung sa protocol, kung anong dapat gawin. Kahit nakabaro nila, kapag nakita nila yung kabaro nila, nagwawalang hiya o gumagawa ng hindi tama, they have to arrest even if it's their kabaro.
Tama po kayo doon po, uh, Sir Raffy. Kung meron man pong, uh, meron pong uh, pagkakalimot doon, ikukurek po agad natin.
Thank you, Sir Major. Sa barangay daw, kayo pang humingi ng sorry?
Opo, kasi natatakot po ako sa kanya dahil ang sabi niya po sa barangay, Pasalamat daw po ako, pa-exit na daw siya. Kasi marami na daw siyang murder na kinakaso. Puro murder daw yung ano niya.
Puro murder daw ang kaso niya. Inamin pa niya.
Oo, eh, kaya na natata kaya po ako natatakot. Kaya po ako natatakot dun sa barangay. So, ang ginawa ko na lang po, humingi na lang po ako ng pasensya para lang po makaalis na po agad sa kanya, makalayo na po agad dun sa barangay.
Major, awatin niyo po itong si Palma dahil lu- kung hindi, lalong lalala itong problema niya.
Kung meron man pong uh, ganun na uh, ginagawa po itong ating uh, police officer po, ay uh, bibigyan po natin siya ng, uh, sabi nga natin doon, ng uh, paalala na huwag na natin palalayin yung sitwasyon, sir. Nandito na tayo sa ganito. At kung meron man pong uh, dapat panagutan, dapat pong managot. At uh, kami naman po dito sa Manila Police District, nakita niyo naman po yung ating kagyat na action po at ginagawa po talaga natin.
So sir, sure ba na disarmahan na po si Palma?
Opo, naibigay na rin po natin yung report po dito po sa inyong staff at kaakibat na rin po nito yung uh, iba pa pong mga dokumento na nagpapatunay po yung ating kagyat na action at yung pong mga sinabi po natin ay ginawa po natin.
Uh, endorsement for the conduct, conduct of uh, pre-charge investigation against Police Staff Sergeant Romeo Palma dash one five six zero nine seven for grave misconduct. This pertains to the administrative complaint against complaint filed against Police Staff Sergeant Romeo Palma dash one five six zero nine seven assigned to District Intelligence Division for grave misconduct. Commit any act or uh, omission to, that constitutes a crime punishable under the Revised Penal Code or uh, special laws where the duration of the impos- uh, imposable penalty is imprisonment or not lower than six months and one day. Article two eighty-two of R P C, grave threat and violation of COMELEC Resolution one one zero six seven dash gun ban.
Mhm. Wow, magaling. Okay, Major. Ah, siguro Major, eh, kung akong tatanungin, dapat ikaw ang sumunod na district director dyan. Major, mukhang magaling ka Major ah. Pinabilib mo ako ng di oras.
Hindi po sir, ano lang po tayo, isang uring manggagawa lang po at uh, tayo po isang lingkod bayan na katulad nyo rin po sir na naniniwala na kailangan po natin proteksyon ng ating mga kababayan.
Thank you po. Napakagaling niyo po, Major. Salamat po. It's Attorney Beda Epres, spokesperson, Commission on Human Rights. Magandang hapon po, Attorney Epres.
Yes, good afternoon po, uh, Senator Raffy at sa inyo pong mga tagapag.
Okay. Dito po ngayon namin masusubukan kayo. Pakita nyo, kayo po ay kakampi, yung mga inaapi, tinatapakan ng mga karapatang pantao ng mga maliit nating kababayan. Magtulungan tayo to help Mister Lim sa pag-file ng kasong kriminal laban dito kay Sergeant Palma. What do you think?
Yes, opo, nagmo-monitor po ako doon sa panayam niyo po doon sa uh, police officers na involved, tsaka pati po sa complainant. At uh, kung maaari po sana na pumunta sila sa aming tanggapan kahit po mamaya or bukas kung kailan po siya available para po uh, mapaasi- bigyan po namin siya ng legal assistance uh, para sa preparation po ng complaint.
Good.
Uh, maliban po doon sa ipa-file niya po with the of the prosecutor's office po siguro, um, kami rin po ay mag-iimbestiga para naman tingnan po yung aspeto ng human rights violation na nakumit po nitong mga police officers.
Ayan. Sasamahan po namin sa inyong tanggapan, sir. Thank you po.
Sige po, papaabangan po namin, uh, Senator Raffy.
Thank you po. Mula ngayon, Sir Lim, pag nagpatuloy na kayo magsampa ng reklamo, be it admin and criminal, kami po ay nakabuntot sa inyo palagi, nakasama sa inyo palagi to ensure your safety. Okay.
Maraming salamat po, idol.
Ano po ang inyong ah, mensahe kay Sargento Palma?
Ah, sir, sana po pinakinggan niyo na lang po yung request ko sa inyo na naghahabol po ako ng kita dahil kailangang-kailangan ko makabayad ng mga mga bayarin sa Meralco tsaka ano dahil mapuputulan ako. Kung pinakinggan niyo po ako, nakapagtrabaho po ako ng maayos, siguro nakabayad po ako at wala hindi hindi rin tayo sana na nagkaroon ng problema. Nakikiusap ako sa iyo noon ano, pero ano po ginawa niyo sa'kin. Pero
Ilang araw po kayo hindi nakapagtrabaho?
Sir, simula nung ano lang po, nung botohan lang po. Mga isang araw lang po kasi ngayon po natatakot na po ako lumabas.
Plus ngayon, dalawang araw. Sige po, bayaran ko yung dalawang araw mo plus pamasahe.
Maraming salamat po.
Yes, sir.
God and God bless po.
Thank you po sa pagpunta. Major, asa muli, ako po ay nagpapasalamat sa inyo, Major.
Maraming salamat po, Sir Raffy. Ganun din po sa mga kasamahan nyo dyan. At uh, muli po sa ngalan po ng aming District Director, Brigadier General uh, Benigno L. Guzman. Makakaasa po kayo sa tapat na serbisyo or mismo aksyon. Maraming salamat po.
Thank you po, Major Ines, sir. God bless po, Major.